Hi guys, ayan. Bibiyahe na kami, papunta na kami sa aming baryo, Anas, Valencia, Bohol. Ayan, yung mga dinadaanan natin guys papunta sa amin. Ito na yung probinsya namin sa Bohol. Makikita mo guys yung mga magagandang tanawin. Ang gaganda ng mga bahay, karamihan dito mga lumang bahay na. Pero matitibay pa yung mga sinaunang bahay pa guys. Ayan oh. Ang gaganda na rin yung ibang mga kuwan, oh. Malalaki na rin yung mga bahay nila, hindi katulad dati na mga parang mga kubo-kubo lang. Pero yung mga sinaunang bahay ay nakatayo pa rin sila, ang dami. Marami na rin mga bagong bahay oh. Mga bagong model din. Ayan guys oh. Ang ganda yun oh. Ang ganda yung bahay niya. Parang palasyo. Ayan guys, ang bilis magpatakbo ng pamangkin kong babae oh. Siyang, siyang nagda-drive nito guys. Ayan, yung driver niya ang nagdala nito sa Tagbilaran, tapos iniwan lang doon. Tapos itong pamangkin ko, kasabay namin na umuwi dito sa, doon sa Bohol. Tapos siya na ang nag-drive. Ayan. Tap, ay hindi pa pakal, hindi pa pala kami pauwi niyan. Papunta pa lang kami sa Tagbilaran kasi mamimili ng ano, grocery. Ayan, ayan yung madadaanan. Nakakamiss talaga guys yung lugar na to. Ayan. Nakakatuwa. Ang tagal namin bago nakakauwi ulit dito sa probinsya namin. Sus, uh, uh, ano, magbiya, ay mag-drive si pamangkin, no? Ang, ang ganda lang pagmasdan yung mga nadadaanan ng mga punong kahoy, yung mga tanina, taniman ng palay, yung mga kabahayan. Nakakamiss guys. Kasi biruin mo, ilang taon din kami naka, di nakauwi dito sa probinsya namin. Tapos ayan, oh, sus, nakakatuwa talaga pagka nakakabalik ka sa iyong lupang sinilangan. Ayan guys. Siguro mga dalawang oras yata ang biyahe nito. Dalawa hanggang tatlong oras pag walang traffic. Sa bagay sa probinsya naman guys, wala namang traffic talaga eh. Dito lang sa Ma- Manila ang maano, Matraffic. Ngayon ko lang ito na-upload guys. Kasi palagi na lang ito yung nag-upload ako pag naglalagay ako ng music. Na napapalo ako eh. Kaya binubura ko na lang. Kaya ayan. Upload ng upload. Mahaba kasi ito guys. Kaya ano, nahirapan akong mag-akuan. Mag-upload. Mahaba masyado. Sayang naman kasi yung pinaghirapan kong video. nineteen minutes to eh. Kaya tiyaga-tiyaga na lang. Ay, gandang bahay yan. Yung bahay namin guys, malapit lang sa dagat. Mahirap lang kami, pero hindi naman ano, hindi naman kami yung nawawalan ng kinakain. <laughs> Mangingisda lang ang tatay namin guys, nung mga maliliit pa kami. Yan. Ganda oh. Ayan guys. Ang ganda ganda. Ano kayang ilagay kong sounds nito para hindi maano. Ayan. Ay nako, ayan. Buti na lang maganda ang panahon dyan. Pero pagdating namin sa amin guys, nako, ang lalaki ng mga alon. Tapos nung dumating kami sa amin, grabing lakas ng hangin. Habagat kasi guys nung time na yan. Kaya ayan. Buti dito banda sa ano, sa Tagbilaran oh, maganda pa yung panahon. Maaliwalas pa yung langit. Pagdating namin sa amin, sus, grabe ang lakas talaga ng hangin guys. Kaso hindi na ako nakapag-video nung nasa bahay na kami kasi nalobat na yung cellphone ko. Pero makikita mo dito oh, parang ay maano pala, yung parang parang ano siya, makulimlim na pala. Diyan oh, sa ibang lugar na madadaanan. Kaya pala parang pabilisan yung mga dumadaan na mga motorista. Ang bibilis magpatakbo. Ayan. Ayan oh, ay sus. Makulimlim na nga.
Makulimlim na guys. Ayan, nakakamiss naman. Asan na ba tong lugar na to? Ang layo din guys, galing ng Tagbila. Uh, doon kami nag, uh, kuwan pala sa Panglao. Pagka galing ng Panglao hanggang Tagbilaran, siguro mga thirty minutes. Oo. Tapos Tagbilaran to Valencia, mga two hours nga guys. Kaya minsan oh, umaabot ng three hours pagka galing ka ng ano, Palaw, Panglao. Paggaling ng Panglao, Bohol. Hindi pare-pareho yung ano, yung panahon, no. Dito naman parang may may ilaw-ilaw ay da, ano pa, araw-araw, parang may araw pa. Yan, no. Tapos sa unahan naman makulimlim. Ayan. Mas nakakamiss talaga ang lugar na ito. <sighs> Ang gandang bahay, oh. Ayan. Wala pa ito sa Tagbilaran. Ginabi na kami dyan guys kasi pumunta pa kami ng ano eh, Tagbilaran, namili pa kami ng mga kailanganin namin sa ano, sa death anniversary ng nanay namin tsaka ng kuya namin. Yung kuya ko kasi guys, yun ang unang namatay. Tapos after two days, inatake naman yung mama namin. Magkasunod sila guys na pumanaw. Kasi yung kuya ko, paborito yun ng nanay ko na anak. Kasi yun ang panganay niyang anak eh. Tapos nung namatay yung kuya ko, parang hindi na, parang hindi matanggap ng nanay ko. Tapos yung, yung time na yun, umuwi din yung isa kong kapatid na galing, ah, nasa Brunei. Tapos nakita niya kasi na may cancer na rin yung kapatid ko na yun eh. Buhay pa siya noon nung, nung time na ano.
Sus, maya-maya guys, inatake na yung nanay ko. Habang sabi niya kasi at akyat na daw siya sa taas kasi magpapahinga na siya. Tapos maya-maya ano, sumuka siya guys. Tapos masakit daw yung batok, batok niya, yung ulo niya. Kaya dinala nila sa ospital. Nakumatos guys yung nanay ko. Tapos hindi rin nagtagal. Isang araw lang la, isang araw lang yata siya naka-confine. Yun na ano siya. Sumunod din siya sa kuya namin. Tapos yung time na yun guys, nasa Manila kami lahat. Tinawagan kami ng nanay namin na namatay nga yung kuya ko. Tapos umuwi kaming, ta- bali lima kaming magkakapatid na nasa Manila. Tapos umuwi kami, kaming tatlo lang, naiwan yung dalawa kasi ayaw nilang umuwi. Tapos nung sumakay na kami ng barko guys, pagdating dun sa laot, nabaradero yung barko na sinakyan namin guys. Tapos pinalipat kami sa ibang barko. Sus, mabuti na lang hindi masyadong malalaki alon. Tapos lumipat kami guys. Tapos paglipat namin dun sa barko, ang sabi sa amin, pupunta pa daw sila ng Surigao, ng Calubian Leyte, ng saan pa ba yun? Basta tatlo pa na lugar ang dadaanan nila guys bago sila pupunta ng Bohol. Eh sabi ko, naku, kung kung ganun katagal kami sa biyahe, hindi na namin maabutan namin yung kuya namin. Baka mailibing na pagdating namin. Kaya nag-decide ako guys, kasi ka, kabisado ko kasi yung Leyte guys. Kasi taga Leyte yung asawa ko eh. Bumaba kami ng ano guys, ng Maas, uh, ano tawag nito? Sa Bato Leyte, bumaba kami. Tapos, eh, nakakatakot guys. Kasi gabing-gabi na ay ang mga anong oras na yun na kami nakarating doon. Parang nakakatakot ba? Tapos, yung dalawang kapatid kong lalaki, sabi sa akin, lakad-lakad daw kami para tingnan yung, yung pier doon kung may biyahe. So, tamang-tama guys, nakakita kami ng barko na bibiyahe ng Cebu. Pumunta kami guys. Naku po, punong-puno ng pasahero. Akala namin hindi na kami makasakay. Pero mabuti na lang nakasakay kami guys. Nakatayo lang kami kasi wala nang ano, bakante. Tapos, yun, nakarating kami ng Cebu. Pagdating namin sa Cebu, nag, nag-supercat kami guys. 'Di ba yung ano, yung mabilis, mabilis na ano, yan ba to?
Mabilis na, parang speedboat ba guys? Super cat. Yun ang sinakyan namin. Ayun, pagka kinabukasan ng ano, nakarating kami ng alas siyete. Tapos yun, nung pumunta kami ng ano, ng terminal, nakita ko yung kababata namin. Hindi man lang siya nagkwento sa amin guys na nangyayari sa amin. Hinanap lang ako, nasan daw ako. Eh, nandun ako sa ano, sa likuran. Wala man lang siyang sinabi sa amin. Tapos, nung dumating kami sa ano guys, sa amin na, kasi ang, ang babaan ng bus na galing Tagbilaran, matatanaw na yung bahay namin. Tapos, pagbaba ko guys, nagulat ako bakit yung dalawa kong kapatid na hindi umuwi, nandoon na. Sabi ko, oh, bak akala ko hindi kayo uuwi, bakit nauna pa kayo dito? Sabi ko. Sabi niya, huwag kayong, sabi ng kuya ko, huwag ka ma-, huwag kayong mabibigla ha. Kinabahan ako guys, binitin pa ng kuya ko. Huwag daw kaming mabibigla kasi dalawa na daw yung nakaburol. Diyos ko, grabe yung naramdaman ko noon guys. Sobrang, sobrang kaba ng dibdib ko noon. Kung sino. Kasi yung kapatid namin na nasa Brunei, may cancer din yun. Na ano na, na may taning na din yun. Kaya ang, ang inisip ko noon, yun, yun na yun namatay. Tapos nung pagbaba na, ay pagpunta namin na sa bahay namin guys, laking gulat namin, ang nanay pala namin ang inatake. Kaya yun, dalawa sila na nakaburol, halos magkasunod sila. Ayun, ang ano, napakasaklap na pangyayari yun guys. Oo, tapos isang buwan, eh, isang taon lang, sumunod naman yung kapatid namin na may cancer. Kaya parang ano, parang worse din yung ano talaga namin noon guys. Magkasunod. Tapos yung iba kong magkakapatid na ano, apat. Ay, yung dalawa, halos magkasunod din guys, puro lalaki. Ang lalaki ng katawan noon guys. Hindi namin akalain na magkalagnat ng sobra-sobra. Yun ang kinamatay nila. Yung dalawa namin kapatid na nauna. Kaya nakakatakot talaga guys. Kaya salamat sa Diyos na naman na natapos din yung mga pangyayaring ganun guys. Ayun, nakwento ko lang sa inyo guys kasi naalala ko lang ba na masakit pero dapat maging matatag lang talaga. Kasi ganun talaga ang buhay. Hmm, nagkakataon lang din siguro na ganun, na halos magkakasabay sila tapos sunod-sunod silang nawala. Ayun, kasi Nakakabigla kasi guys dahil ang lalaki ng mga katawan ng mga kapatid ko. Malalaking tao sila guys. Tapos ayun, yung kuya ko parang ano lang daw yun eh, yung kuya ko parang sumakit lang daw yung dibdib niya. Oo guys. Pero grabe naman kasi manigarilyo yun guys. Yung kuya ko. Kaya siguro na ano yun, na, na heart attack yata yun. Na kuan yung, yung puso niya sa paninigarilyo niya na mula pa nung bata pa siya. Kasi dati guys, ano siya, swimmer yun guys dati. Tapos nangingisda sa gabi. Tapos nag-aaral. Kaya yung sigarilyo na yun, parang hindi niya maiwan-iwanan yung sigarilyo niya hanggang nagkaedad siya. So, siyempre sa tagal ng ano, nani, sa tagal na ng nigarilyo ba, doon siguro na ano yung baga niya. Ayun, bata pa siya na namayapa. Wala pa yatang ano yun. Wala pa yatang sixty yun nung namatay siya. Parang mga fifty-eight lang yun siya. Oo guys, inatake. Dahil sa sobrang sigarilyo. Hindi naman siya umiinom. Hindi yun naglalasing. Sigarilyo talaga malakas. Kaya yun, dapat yung mga kwan, yung mga naninigarilyo, yung ano ba, yung dahan-dahan lang. Kasi talagang nakaka-addict yan pagka yung, yung paspasan mo ng paspasan, ayun. Kasi naranasan ko rin yan guys dati, naninigarilyo din ako. Pero naba, naiwanan ko nung, nung pumunta ako ng Amerika guys. Magrabing sigarilyo ko bago ako sumakay ng eroplano. Pagdating doon sa Amerika, kay bawal, bawal ako manigarilyo kasi ano, ayun, ang tagal ko ring nagtiis. Tapos may time na pag umuwi ako ng Pilipinas, bumabalik ako panigarilyo. Tapos pag umaalis ako, nabi-, nawawala na, ano tawag nito, natitigil ko. Pero nung one time guys, na ospital ako kasi dumugo yung ilong ko, malakas, ma, maano daw yung, yung presyon ko, mataas. Kaya yun, umpisa nun, hindi na talaga ako nagyosi. Mabuti na lang kasi kung hindi ko iniwanan yun, ako, paiksi na lang ng paiksi yung buhay ko. Oo, nakakatakot guys. Pag siningil na tayo ng ano natin, pagka inabuso natin ang katawan natin, naku, huli, sa huli yung pagsisisi talaga.
Kaya dahan-dahan lang talaga sa sigarilyo, lalo na ngayon. Parang iba na yung sigarilyo ngayon, parang may halo ng mga ano, matapang na yung amoy. Kaya yun. Di bali ng uminom ng alak, pero wag naman ding lasinggero masyado. Alak lang, wag nang haluan ng sigarilyo kasi nako, mahirap guys pagka magkasakit, lalo na pag may, may umaasang pamilya. Ayun, kaya ganun. Kaya, ayan. Ayan, malapit na tayo guys. Malapit na kaming makarating dyan.